Ito na pala yung part 3 ng video natin guys. Gumagawa ako dito ng sabitan ng holster natin. Diyan natin siya ilalagay sa gilid mamaya pag finish product. Bali ang purpose pala nito guys ay para ma-secure niya ang holster at hindi gumalaw-galaw pag sinabit na ito sa belt. Pinapalambot ko nga lang pala dito yung PVC pipe guys, dahil mamaya iipitin na natin to ng tiles para magiging straight siya at maganda yung kalabasan. Bali magkabilaan pala yung ginawa natin dyan, at nung natapos na ay ilagay na natin siya sa mismong hulmahan ng belt dahil dito ipapasok ang belt kapag gagamitin na ang holster. Bali sinukat ko na nga dito guys, 5 inch ang haba niya at 2 inch naman ang lapad. Pagkatapos na nga guys ay sinimulan ko nang painitin ang PVC pipe at tutupiin na natin sa saktong sukat niya. Dito nga sa part na to guys ay medyo mahirap tupiin ang PVC dahil kung di mo siya pepersahin ay hindi mo rin makukuha ang tamang hugis ng sabitan ng belt. Kaya ang ginawa ko dito ay pinainit ko ng husto para lumabas yung hulma ng kahoy na ginagamit natin na panghulmahan dito sa pangsabitan ng belt. Hindi pa 100% na proper yung gawa natin dito guys dahil wala pa tayong exact na hulmahan dito sa paggawa natin ng mga parts ng holster. Pag nakagawa na tayo ng hulmahan guys ay ipapakita rin natin dito kung paano natin gagawin. So ngayon ay wala pa talaga tayong time at meron pang mga order na ginagawa at hinahabol, kaya yun muna yung priority natin. Dito nga pala sa part na to guys ay medyo malapit na rin matapos tong sabitan ng holster at mamaya ay ipapantay na rin natin at lalagariin na natin. At binutasan ko na rin pala to guys ng dalawang butas dahil dito natin ilalagay mamaya ang tornilyo. Pagkatapos nga nito guys ay nilagari na rin natin at pinantay na rin natin yung bawat dulo ng sabitan ng holster. Kunting linis at kunting liha na lang dito guys at ayan, tapos na.